Gaya nating mga ordinaryong Pilipino kaysa dun sa mga putang inang magnanakaw, gaya nila Martin Romualdez, nila Zaldy Co. Zaldy Co, Martin Romualdez, BBM, kung inaakala mo na mapapatahimik mo ko dahil sa warrant of arrest o subpoena, nagkakamali ka dyan. Hanggat buhay ako, kahit nasa loob ako ng kulungan, bibirahin ko pa rin kayo mga politiko kayo, mga magnanakaw kayo. Tandaan nyo yan. Yan si Remulla, hindi yan pwedeng maging ombudsman. Kasi bayaran yan at tuta si Boying Remulla. Hindi pwedeng maging ombudsman ng isang politiko o isang bayaran gaya ni Boying Remulla. Tapos papaupuin mo sa ombudsman sino? Si Remulla? Para ano? Para wala nang humadlang sa lahat ng plano nilang pagnanakaw sa kaban ng bayan. Mapapadali ang pag-impeach kay Sara. Mapapadali ang lahat ng pagnanakaw nila. Yan ang plano nila kung bakit gusto niya magpa-appoint yan sa ombudsman. Yang si Remulla. Magnanakaw yung tuta na yan eh. Ngayon, kung ikinakala niyo na mapapatahimik niyo ko dahil sa mga subpoena na yan, dahil sa mga warrant na yan, nagkakamali kayo. Eto, nandito pa ako, hindi ako nakulong. Yung mga loyalista, mga basher dyan, sinasabi niyong himas riyas, hindi ako maghihimas ng riyas. Okay? Oh, himas cellphone. Hindi ako maghihimas ng riyas na yan. Ba't ako makukulong? Hindi naman ako magnanakaw. Di ba? Ang bilis nilang na-trace kung nasaan si Alice Guo noong hinahanap nila. Di ba? Ang bilis nilang mahanap si Quiboloy. Ang bilis nilang ninakaw si PRRD. Pero bakit ang hirap ipakulong at ipatawag si Zaldy Co, Martin Romualdez at ang mga iba pang politikong magnanakaw? Yan. Di ba? Tapos ako ipapasubpoena niyo, magnanakaw ba ako? Pero kahit gano'n, nagpapasalamat pa rin ako sa DIDG kasi kahit papano, sila ay CIDG ba?
CIDG. Yes.
CIDG. Oo. Kahit papano, nagpapasalamat pa rin ako sa kanila. Isang karangalan sa akin na ipatawag ako, isang karangalan sa akin na makulong ako dahil sa pagsasabi ko ng katotohanan. Hindi nakakahiya sa isang tao na makukulong o mamamatay dahil sa pakikipaglaban niya para sa kanyang bayan at sa kanyang karapatan. Pero nakakahiya na tumakbo kang politiko, wala kang serbisyo kung hindi pagnanakaw lang ang ginawa mo. Yan ang nakakahiya. Mabuhay ang Pilipino! Mabuhay! Mamatay ang magnanakaw!
Mamatay ang magnanakaw!
Sino pa?